Magandang araw mga boss. Pag kinalas nyo itong air filter housing nyo, meron yan dalawang bolt. Ayan yung tinuro ko. Number ten yan. Tapos meron niyang clip. Ayan, dalawa. Ang problema kasi nito mga boss, meron daw umiingay sa makina niya. Eh ito lang naman oh, nung kinalog ko, ayan, pag nag-start ka, trrr, gaganon siya. O kaya yung mga alanganing tapak mo ng gas mo, yan, tutunog yan. O kaya yung minor mo, pag medyo manginig, may mga time na manginig, lumalakas yung tunog lalo. Ang dahil pala is yung vibration ng air filter housing. Nang akala ko rin nung una is sa makina ang problema. Pero nang trinoubleshoot ko kung saan ang gagaling yung ingay, kinalog-kalog ko nga itong air filter housing niya, dito lang pala. Kaya ang gagawin ko dito mga boss, tatanggalin ko itong air filter housing niya. Titignan ko kung ano yung magagawa ko. At isa pa sa mga napansin ko dito, pag nire-rev ko, medyo yung tunog ng makina niya is sakal. Kaya naman pala, nang tinanggal ko tong air filter niya, tingnan nyo, dikit-dikit na yung ano niya, filter niya. Iniwan na lang kasi sa bahay itong sasakyan, kaya ang ginawa ko dito, ni-road test ko. At ito lang naman nakita ko mga boss, mga light lang na problema. Pero pwedeng lumaki yan kapag natapat ka sa maling gagawa. Hindi paninira yun, pinag-iingat ko lang yung customer. Kaya huwag ka nang magalit boss. Alam ko naman hindi ka naman ganun eh, di ba? Kung papansinin niyo yung kamay ko, may tinatanggal ako dito sa valve cover. Ayan oh, yung tinatanggal ng kamay ko sa galiwing, gawing kaliwa. Rubber grommet yan mga boss. Diyan mo itutusok itong air filter housing mo. Ayan. Diyan mo siya itutusok sa rubber grommet. Ang problema, di ko naman alam kung saan ako makakabili nitong ganitong klaseng rubber grommet. Di naman lahat ng rubber grommet pare-parehas. May maliit, may malaki, at hindi ako sigurado. Kaya lalagyan ko na lang yan ng Teflon. Unang-una, hindi naman yan makakasama. Makakabuti pa nga yan eh, kasi menos gastos. Hmm. Lagyan mo lang yan ng Teflon mga boss, yung rubber grommet. Kaya kung lagyan ng Teflon yan mga boss, ang magiging tendency niyan, kapag ibinalik ko yan sa valve cover, itutusok ko yan doon, siyempre tataba yan, di ba? Tapos yung loob niyan open eh, yung rubber grommet. Dalawa yan eh, ayan yung may isa oh. Mm, di ba? Yung labas, patatabain mo yung labas. Tapos yung loob niyan may butas mga boss. Yung butas niyan sa loob mga boss, doon itutusok itong air filter housing mo. Dun, dyan mo siya itutusok sa butas ng rubber grommet. Eh ang problema, pinataba mo yung labas mga boss, tapos isisiksik mo yan sa valve cover mo ngayon. Di ba? Yan yung pinaka valve cover, ididiin mo yan, ayun yung nilalagay ko. Ididiin mo ngayon yan. Hmm, dalawang kamay pa nga ginamit ko, ididiin mo yan. Ang magiging tendency niya mga boss, kung mag-iisip ka, siyempre yung loob niya liliit eh. Di ba? Liliit eh. Liliit yan. Kaya ang mangyayari niyan, kapag ilagay mo itong air filter housing mo, sisikip yan. At para maging mas masaya, lalagyan ko na rin ng Teflon itong itutusok ko sa rubber grommet. Lalagyan ko na rin siya ng Teflon. Ayan oh. Mm. Diba? Para sigurado kong masikip siya talaga. Ganun ang diskarte mga boss ang gagawin nyo kung meron kayong ganitong klase na sasakyan. At pag kinalog mo yung air filter housing niya is maingay, ganyan lang gagawin mo mga boss. Itinuturo ko to sa inyo mga boss para kahit papano matuto kayo gumawa ng sasakyan nyo kung mga minor problem lang, kung mga sa mga ganitong sira, kayang-kaya nyo na, di ba? Unang-una, para hindi kayo magastusan. At yung pera na gagastusin nyo para ipampagawa o di magamit nyo sa pamilya nyo, ganun. At pag okay na, huwag mo munang ibalik. Linisan mo muna itong ibabaw ng valve cover mo. Tama ba yung grammar? Ibabaw na valve cover pa. Bahala na kayo mintindi. Alam niyo mga boss, minsan naka-encounter ako ng sasakyan. Marumi masyado yung ibabaw ng makina niya dahil nga natatakpan ng air filter. Alam niyo anong nangyari? Pumalya yung sasakyan niya. At nang ipa-estimate niya, nagulat ako sa presyo. eighty thousand mahigit ang sinisingil sa kanya. Kesyo may lumabas daw sa scanner, kesyo ganito, kesyo ganyan, na hindi ko alam kung saan niya dinampot yung presyo na yun. Pero ang ginawa ko lang naman, kumuha ko ng panghinang, hininang ko lang naman yung wire dito sa socket wire papuntang ignition coil. Yun lang. Kaya ko to nasasabi sa inyo mga boss, para maging aware kayo sa mga ganitong klase na natatakpan ng air filter, matuto kayong mag-check kasi mamaya sa simpleng pagkasira ng sasakyan nyo, maggastusan kayo. Balik na ako sa trabaho. Eto mga boss, kung malinis na yung ibabaw ng makina nyo, pati itong air filter housing nyo, punasan nyo na rin. Kaya pati ito mga boss, tinuturo ko sa inyo. Kasi nga dahil nga sa isang na-experience ko na pinagbahayan ng daga yung sasakyan niya, dahil nga sa la-, laging marumi, di ngayon, itinuturo ko na rin sa inyo na maging malinis din kayo sa sasakyan para iwas gastos din kayo. Alam niyo mga boss, sa paglilinis naman ng sasakyan nyo, pag kayo gagawa, hindi kayo manghihinayang eh. Alam niyo kung bakit? Sa inyo naman yan eh. Kung ganito ang sasakyan nyo at ganito yung problema, aba, ang laking bagay niyan sa inyo. Eh kung ipagagawa niyo sa labas, aba, maiinis ka na, gagastos ka pa. Dahil minsan yung gusto mo mangyari, hindi mangyayari. Tama na nga. Ito mga boss, ilalagay ko na tong air filter housing niya. O, nakita mo yung tinuturo kong yan, ayan. Itutusok mo yan dito sa rubber grommet mo. Yung kaninang una mong inilagay dito, dito sa valve cover. O, ayan o, itatapat mo yan. Medyo gagamit ka dyan ng pwersa kasi sumikip yan mga boss eh. Hmm. Sisiguraduhin mong tama yung pagkakashoot mo mga boss ha. Hindi yung banat ka lang ng banat. Mamaya plastic yan, putol yan. O, ayan o. Kita mo, parang hinihilot-hilot mo lang yan pag idinidiin mo itong air filter housing mo sa rubber grommet niya. O, pag okay na mga boss, mawa, lapat na siya. Pwede mo nang ilagay itong dalawang bolt na number ten.
Gaya ng itinuturo ko sa inyo mga boss, ano? Kamayin nyo muna yung bolt. Kahit pakapitin nyo lang ng kaunti sa thread niya bago nyo gamitan ng socket wrench na number ten. Ayan. Kabilaan lang yung bolt na yan mga boss. Dalawa yan, number ten. Kaya hindi ka maliligaw. Tingnan nyo, ugain ko, di ba? O, wala na siyang kalog, ano? Tibay na. At dahil barado na itong air filter, na mula nung binili, hindi pa napalitan, syempre, papalitan na natin ng bago yan mga boss. Para pag ginamit naman ng may-ari sa sasakyan, aba, edi maginhawa yung takbo niya, hindi pigil. Sa pagkabit naman ng air filter mga boss, kung paano mo tinanggal yung una, ganun mo rin siya ibabalik. Kasi may guide naman yan. O, i-clip mo na ngayon, okay na. Ganun lang mga boss, di ba? Muli po mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana meron kayo nakuhang idea sa ginawa kong pagremedyo dito sa air filter housing niya. At kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. O, paandarin ko na yung makina. Kung naririnig nyo, di ba, tahimik na yung makina niya. Siyempre, bago yung air filter, naayos pa yung housing niya.